Hello mga idol. Oh. Andito ako ngayon sa ani sa aming mini farm dito sa Sorsogon. Ah, nililinis namin yung aming mga tinanim. Ito yung yan, kakao yan oh. Kakao. Kakao yan. Oh. Yan, kakao. Oh. Kakao. Ito yung tinatabasan namin oh. Yan. Oh, yung mga yung mga tinabas namin, mga tinabas namin. Ah, yan magiging tinatambak na namin, yan ang magiging pataba. Oh. Yan ang magiging pataba. Yan. Organic fertilizer. Yan oh. Yung mga kugon. Yan. Ayan oh. Yan. Yan mga tanim namin ano. Tinanim namin yan. <clears throat> Pitong buwan na, pitong buwan. O, binalikan namin para hawanan. O. Itong mga damo na to, huwag niyo susunugin kasi pag nabulok siya, ay pag na ano siya, na